So ayan, meron tayo ditong bagong patuka na kinuha. Ayan o. So busog na busog na naman yung mga alaga natin. Hindi pa naubos yung iba oh. So gagawin natin dito, tanggalin na naman natin ulit. Yan. Lahat ng mga patuka na hindi naubos, tinatanggal natin kasi yung pato, gustong gusto nila yung hindi nasa lagayan. Yan. Gusto gusto nila ng bagong patuka pero binabalikan din nila yung luma. Ganyan kasi nasa lupa. Pato ang kinakain. So itong bago, yun naman ang gamitin natin. Alright.